Magandang hapon guys, may inaayos ako dito na amplifier. Ang brand niya ay U M A K fifteen eighteen Bluetooth. Ang diferensya niya ay maingay, parang crackling sound. Testing natin, i-switch ko itong speaker niya. Ang ganyan. Kahit naka-minimum itong volume, tinanggal ko pa yung input niya dito. Ganun pa rin, kaya nanggagaling dito sa may amplifier. O yun. Yung kab- kabilang channel lang ang gumaganon. Itong left channel niya dito. Yan. Ito left channel. Tanggalin natin. Nawawala. Yan, nawawala. Balik natin. Yon. Pero itong isa, gumagana. Oo. Ibig sabihin itong left channel niya. Ito left channel. Okay naman ang sound, kaya lang yung ganyan no, maingay. Ayan. Nag-check na ako ng mga resistor dito. Mga kinalawang ang mga paa, ganun pa rin. Dami ko nang pinalitan. Itong mga to. Ayan. Yung iba kinalawang na yung terminal niya. Ganun pa rin nung pinalitan ko. Isusunod ko ngayon. Kasi gumagana itong kabila. Ito, right channel. Ito, pagpalitin ko itong pinaka preamp niya. Palit ko doon sa kabila. Ito na guys, napalitan ko na yung apat na transistor. Yung preamp niya. Ito. Napalitan ko na ito. Kanina, nung hindi ko pa pinalitan, pinagpalit ko dito sa may right channel. Kasi ito yung parang may pumuputok. Nilipat ko dito. Dito naman sa kabila, dito sa right channel naman, yung parang pumuputok.
Kaya ibig sabihin, itong apat na transistor ang may problema. Kaya lang pag chinik mo naman sa multitester, buo naman. Kaya lang pag naluludan siguro ng kuryente yon, parang naglilik na. Testing natin ngayon. Kaya dito ako nahirapan. Power switch on natin. Hintayin natin yung relay mag-switch. Yan, nag-switch na. Uh, wala na guys. Kahit naka-minimum na to. Volume niya. Full pa natin. Wala na. Ilagay natin yung input niya. Yan, wala na. Oh, malinis na. Wala na yung parang pumuputok. Kahit volume natin. Yan. Ngayon, i-testing natin sa sounds. Gamitan natin ng U S B. Pero saglit lang tayo kasi baka makopyright tayo. Yan, nag-play na. Yan.
Buy a twenty karat golden ring. I take you back to
Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-like and share na lang. At huwag nyo kalimutang i-subscribe ang aking channel para updated kayo. At pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa bago kong i-upload na mga video. Maraming salamat guys. See you again next time.